Na i-crush natin yung lathe natin. So, yun, tumabingi. Hi everyone, this is Gian and today it's Saturday. So, ayun. Nagagamit naman natin yung lathe natin pero may problema na to eh kasi na-crush ko to nung isang araw. So, syempre tao lang, nagkakamali tayo. So, ano ba ibig sabihin ng crush? So, posibleng naitama ko siya dito or masyadong matigas yung mga material na ginagawa or bumigay yung blade tapos nag-stuck to tapos hindi gumalaw, pwedeng mabungi yung mga ngipin ng mga ano. Pero kasi ako lang talaga ang gumagawa nitong lathe na to. Ako na rin nagme-maintain, ako nag-design ng gearing, nag-upgrade tayo ng motors, ayan. So, ayan, dito ginagawa yung mga pulley, ayan. And then para precision, ito yung sigunyal ng Vespa. Dito natin chine-check kung tama ba yung mga clearances para hindi tayo hula ng hula ng mga ano. And then, ayan, precision naman tayo gumawa para less vibration yung mga pulley. So, ito yung ano, video ng vibration test natin. Papakita ko sa inyo. So, tinetest natin yung pulley para malaman natin kung may vibration. Pag may vibration, yun, nire-reject namin yun. So, tapon kaagad yung material. So, syempre, ayun nga, sabi ko, tao lang. At nagkakamali din, syempre. Ayan, so na-crush natin yung lathe natin. So, yun, tumabingi ang feed. So, ito yung ano natin, yung horizontal feed natin. So, ito yung tailstock natin. Okay. And kailangan lang natin magpalit nito. So, since ako yung gumawa nito, marami akong pyesa nito na nakatago. So, for example, itong feeder, ayan, madalas tumabungi. Kung halimbawa matigas yung material, pak, bungi yan. Halimbawa, nag-auto feed ka, ayan. So, meron tayong ano, mga extra niyan, ayan. And extra na motor, extra na belt. Ayan. So, ito maganda sa mini lathe na to. Marami tong pyesa. So, ito yung papalitan natin para makagawa tayo ulit ng mga pulley. So, yan, hindi biro gumawa ng pulley ito. So, itong lathe na to, kailangan wala kang problema, wala kang iniisip, at dedicated ka gumawa. Kasi kung nagmamadali ka, or meron kang problema na hindi pa natatapos, ay huwag kang gagawa. Kaya the reason why we have 3 to 5 days, kasi busy din ako. Kumbaga ito, pastime ko lang. Dito ko dinadala yung, for example, stress ka sa office or ano. So, para ma-relax ka, kailangan relax ka na, tapos gagawa yun. So, minsan, pagka medyo marami kang iniisip, nagkakamali, or ayan. So, yun. Kita nyo, pumaling. Pero madali lang yan dahil ako lang din nga talaga gumagawa. Ako lang din nagme-maintain. So, today, kakalasin ko na to lahat para malinis na rin siya. Ayan. And then, pwede na ulit gumawa ng pulley. So, yun nga, kakatapos lang ng apat na pulley. So, that's ready for delivery na. And then, may mga pending orders pa tayo sa order form. So, mas pinapriority ko yung mga order sa order form. Pero, syempre, kasi, yun, sunod-sunod kasi yung order doon. So, ito, papalitan natin para mag-smooth ulit yung feed niya. Yan. Okay. Okay, so yun, nabaklas na natin tong slider ng apron assembly. Yan. So kung makikita nyo, ito yung nabaluktot na parts. Ayan, so baluktot siya. And papalitan natin ngayon ito ng bago. Kasi nga, pag nagkamali ka sa lathe, madugo. Kailangan meron ka talagang extra parts. Ayan. So, normal naman yun sa machinist usually. Pagka halimbawa, for example, pagod na or medyo inaantok or matigas yung material, hindi maiiwasan talaga mag-crash yung lathe machine. Kaya dapat meron ka mga extra parts niyan. Ayan. So, kabit na natin yung replacement part nitong apron. Ito yung bagong replacement part. So, may mga naitabi ako nito. Ang importante dito, itong pin. Ito yung bumabaluktot. And then, kasi itong pin na to ay baluktot na. At may bungi pa to. Ayan, oh, bungi yung kanyang axle. Itong gearing. Ayan. So, pagka yan ay naputol, hindi na smooth yung pag-slide. Ayan. So, ayan, naikabit na natin. So, magiging smooth na to ulit. And then, yun, makakagawa na tayo ulit ng pulley.
So ito, nalinis na natin, nagrasahan na natin, na-adjust na natin yung mga gearing sa loob, yung mga tornilyo. Yan, yung mga gearing dito. At nagrasahan na rin. And ito, nalinis na tong ibabaw. And then, ikakabit na natin yung ibang mga pyesa, saka yung mga nabalitan. Yan. So, next. Okay, so once malinis natin itong saddle, may mga specs to na kailangan i-adjust. So, kung makikita nyo, medyo maluwag kasi ito ina-adjust pag nakakabit na. So, after natin linisin, nilagyan na natin ng langis. And yun, WD-40 yung pinalilinis natin dito. Pero meron tayong lathe oil na nilalagay dyan once na mabuo na natin. Yan. Kung mapapansin nyo, dami pa rin na maliliit na residue ng mga alloy. Yan. So, kailangan malinis siya para hindi siya maupod yung mga ano niya. Yan. Maging smooth pa rin yung takbo. Okay, so, yun. Ang ganda na ng flow. Ayan. Kung makikita nyo. Ayos na. Ay, ano na. Nalinis na at naitono na. So, yun. Kung tatanungin nyo kung saan ako natuto mag-lathe, matagal na. So, nung nagdo-drone pa kami. Ayan, napag-aralan ko yan. Kasi yung drone dati yung mga drones hindi ka pa nakakabili niyan eh sa mga shops. Mano-mano namin yung ginagawa. So, yung mga motor mounts, kailangan mo itorno, yung mga camera mounts, saka madami pa. So, pag walang pyesa available, o-orderin mo pa sa China, yan. Gagawa ka ng parts. So, yun, more on 3D printing and then lathe. So, dati mahal pa yung 3D printing, yan. So, yun, hanggang kahiligan ko na itong gawin. And then, yun, bumalik lang dahil nga dito sa CVT. Yan. So, kailangan, pag nagle-lathe ka, marunong ka rin gumawa. Kasi walang ibang tutulong sa'yo pag yan nasira. Ayan. Or bili ka ng mga mamahalin na sobrang mahal na lathe na yung mga mechanic, minsan galing pan Japan yan, para lang maintenance. Ito kasi sobrang simpleng lathe lang to, maliit lang na lathe na limited use. Ayan.
Okay, so yun, nakabit na natin yung pyesa. So kung makikita nyo, smooth na yung galaw niya, oh. Ayan, so ito yung automatic feeder. Actually, itong lathe na to, kompleto pa ako ng parts nito from the DRO, yung digital display niya, and yung mga sensor. So mas sanay talaga ako gumamit ng manual na lathe. So kaya hindi na ako gumagamit ng ano, ayoko na maraming nakakabit sa kanya. And siguro dahil masakit sa kamay talaga gumawa ng mga pulley, ang ikakabit ko na lang dito is yung stepper motor. Pag nakabit ko na yung stepper motor dito, hindi na ako mangangawit na mag-angle ng pulley. So automated na siya mag-angle. And yun pa yung mga pwedeng i-update namin dito sa lathe na to. So ayun, basta marunong ka mag-lathe, kung gusto mo matuto, pwede ako magturo for a fee. Ayan. Kung halimbawa gusto mo magtayo ng motor shop. Ayan, so kung marunong ka mag-lathe, marunong ka rin dapat mag-ayos kasi para walang downtime. And yun, magkakaroon pa kami ng isa pang lathe para dun sa dedicated na lang siya sa mga boring, yung pagbutas, yan, ng mga bakal. So kung ano-ano pang mga ginagawa namin. So itong lathe na to, marami itong ginagawa. Hindi lang to gumagawa ng pulley. So ayan, smooth na. Smooth na yung kanyang feed. And then, ito, gagawin na natin tong motorized soon. Pagka medyo bumaba na yung mga order. Yan, gagawin natin yung project. So, yun. Thank you for watching. So, ayos na ulit yung lathe natin. Pwede na tayo ulit gumawa ng pulley. And, yun. God bless everyone. Thank you for watching.